Hanap tayo ng makakain, guys. Mga kabulikat kong kaibigan. <laughs> Doon, no? Tingin tayo ng makakain natin dito. Kung anong meron na prutas sa gubat. <laughs> Yeah! Alam nyo ba kung anong tawag dito? Ito. Sarap to. Yan, oh. Oh, sarap yan. Anong tawag dito? <laughs> Kainin natin. Kainin natin to. Kainin natin to. <laughs> Kainin natin, oh. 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 Sarap. Tamis.